Dapat yung matibay.
Quince ba? May kuha na. Ito, kumpleto na to eh.
Saan?
May, ano,
Magkano yan?
May kasing.
quince.
Oh.
O, quince lang.
Pwede, pwede kung gusto mo ng kuhan, ito yun.
Malabato man to.
Oh, bato-bato. Gusto mo pa, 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 pa,
Ito, quince lang. quince. Ano, trenta. Dalawa, trenta.
Yan, pwede na yan, boss.
Ito po nabili ko. Bumili po ako ng bigas. Yan. Bumili rin sila ng bigas. Ayan. Kasi wala na kaming stock. At medyo ano po po yung sahod. Di pa po namin alam kung kailan na naman kami makakasahod. Kaya abang-abang na naman kami. Maya-maya lang uuwi na po kami. Kabanonong, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi po. Nasa makipanig ng daigdig. Ito po, paalis na po ako at tayo po'y papunta po ng dagat. Dala ko na po yung mga tap, mga kailangan. Dala ko na po yung mga kakailanganin doon sa pamimingwit. Yan. Abangan nyo po ang aking mga video pagdating po ron mga kabanonong ha. Kasi medyo malayo-layo rin po yung lalakarin. First time ko po itong ano, ba, try ko lang po kung maganda yung ano o kasi medyo malayo-layo eh. Medyo malayo. Sa susunod siguro po eh magbabudget po tayo ng pamasahe. Sa pero sa ngayon, maglakad lang po muna tayo para malaman po natin yung daan. Sabi naman po kasi yung mga ibang lahi, sa highway lang, tapos pagdating sa highway, doon sa pupuntahan ko eh, mula sa highway, ah, uh, five minutes to ten minutes, makikita mo na raw po ang dagat. Yan. Pero sa ngayon, naglalakad pa po tayo. Papunta po tayo doon sa dinadaanan namin papun-, papasok. At dadaanan po din natin yung aming binibilhan ng mga pagkain pagpapasok at pauwi kami. Mga banonong, makikita nyo medyo maliwanag na. Uh, at dito na po tayo malapit sa madalas po naming stopover namin pag uh, kami papasok ng project sites. Yan. Ito po yung madalas namin stopan ng pagbibili po kami ng mga makakain o pang merienda papasok. Yan. Ayan po.
Medyo malayo-layo rin po nilakad ko. Halos sa uh, sa twenty-five, thirty minutes. Pero yung pupuntahan po natin, eh, sa unahan pa po, yun po yung merong building na yon. Sa unahan pa po nun. At tayo'y kakanan na at doon na raw po yung uh, daan papunta ng dagat. Yan. Sana po yung medyo malapit lang para di naman po tayo mapagod na ng gusto. <laughs> Ayan, ito po yung madalas naming uh, babaan. Diyan po kami madalas mamili kahit yung mga pang ano namin, diyan talaga kami namimili. Kasi yan po yung pinakamalaking supermarket dito. Hindi naman po siya kalakihan pero uh, halos nandyan na rin po. Ah, dito lang po muna mga ano na nga, at ano ko na po kayo pag malapit na po tayo papasok doon sa lampas ng building na yun, ha. Banonong, dito na po tayo. Ito na po yung pinaka, yung building kanina din na ano natin. Ito po yung supermarket yan. Al Aldura. Minsan dito rin po kami tumatambay. Kaya lang meron mas nauna doon kaya doon po nga umaano yung bus, ha. Aldura Super Al Mutamia Markets. Ah. At pag-ikot po dyan, makita nyo umikot na sasakyan. Diyan po dumadaan yung aming bus. Diyan pa ganun. Tapos doon, yan. Yan ang pa yung pinaka best way papunta po sa aming project. Yan. At dito na po tayo. Ito na yung pinakakanto. Pinakakanto, ayan ha. Dito na po tayo kakanan. Ayun po yung masjid po yan. Yung parang ano po sa atin, sambahan. Ah. Ngayon, ah, ano po natin kung ilang minuto po mula rito sa kanto hanggang doon po sa dagat. Bahar po kung tawagin yung dagat. Ah, bagong building din po yan. Yan na, titingnan ko po muna kung, an kung anong oras na. Ah, six twenty-one po. six twenty-one na ng umaga. Umalis po tayo ron, eh, eh, siguro mga mga five thirty po yata. five thirty-five ganun. Medyo malayo rin po, no? Kaya okay lang, ah, experience ba? <laughs> Kasi matagal na rin po tayo hindi nakapagdagat. Ang huling pandagat po namin eh, sa dati ko pang kumpanya, way back twenty twenty, bago po mag-pandemic noon yon. Hanggang sa na-terminate ako at napauwi eh, sa Pilipinas, eh, siyempre pandemic pa rin noon, hindi pa rin po tayo nakapagdagat ng gusto. Ay, nakapagdagat pa pala ako doon nung sa Sa construction din po pala. Installer din kami ng precast. <clears throat> Uh, December pala, December yon. Bago pala magpasko, nagpadagat yung ah, uh, ito? Yung may-ari ng ano namin pinagtatrabahuan. Yan, parang siguro siguro nga may natanong nga pala ako yan. <clears throat> Ayan, yung mga building, mga bagong gawa din. Ito, mall din to, laki oh. Ha? Yan, habang naglalakad po tayo, eh magsha-shoutout po tayo sa ating mga kapatid sa Y T. Pasensya na po sa hindi ko ma-mention na kasi napakarami nyo naman po. At, ah, yan, shoutout po kay Ma'am Dailocana Girl. Yan. Ah, mega mega love shoutout, Ma'am Ilocana Girl. Ingat dyan lagi sa Hong Kong. Ah, kay Bro Bert, yan. Na madalas din po tumambay. Maraming salamat sa iyo, Bro Bert. Bert Window. Ah, kay Sis, uh, Sis Ning Pretz Vlog. Yan. Mega mega shoutout, Sis Ning. Ingat. Alam ko maraming trabaho ka ngayon. At na rin kay Abigail Vlog. Yan. Ah, kay Shirley, Ma'am Shirley Gibolondo ng Jordan at kay M J O F W. Yan. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Ah, kay Albert De Jesus. Yun, mega mega shoutout. Madalas din pong ah, sumuporte yan. Yan. Shoutout sa inyo dyan, idol, sa mga pamilya mo. Ingat kayo lagi. Ah, mga Igsuon Vlog. Roca Rey Mendoza. Mendoza Vloggers. Ah, Wendy Kapunong, Miss Jules Channel, ah, Pearl, Pearl Orient T V, ah, Rose Pearl. Ah, mega mega love shout out sa inyo. Ah, ayan. Kung ano, ako lang po yung naglalakad dito. <laughs> Medyo na bang blanco na ako. Pero sige, maya-maya lang po ha, para maano po natin ulit.
Ang Tito Apple, yan. Tito Apple, yan. Kalikasan Vlog, yan. Uh, Jeans Channel, mega mega shoutout. Ah, uh, Jeans Variety Vlog, yan. Mega mega shoutout. D S G Variety Vlog, yan. Teka po, nangawit na ako kasi ito po yung aking mga dala, yan. Sambaldi lang. Ah, nangawit ako eh. <laughs> Dito muna tayo sa kabila, ha. Sino pa ba mga ano? Mahirap talaga mag-shoutout pag wala kang ano, wala kang listahan. Kaya minsan na nabablanko. Sige lang ha. <laughs> Ang kay Tukayo Fernando Lozano Vlogan. Yan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Kay Rosette T V, yan, mega mega love shoutout. Yan, sa aking mga member pala. Yan, kay Lisel X-Mix T V, uh, N S Provinciana, mega mega love shoutout sa inyo. Kay Ma'am Babes Love, ah, uh, Rocio Family, yan, mega mega love shoutout. At kay D S G Variety Vlog. Ah, sa mga gusto po magpa-member, ah, membership button, pakiclick lang po yan. Yan, sa mga dati ko tinatambayan, na Harry Clint, yan. Ermin O, ah. Lope Ella Sus, yan, mega mega love shoutout din po sa iyong suporta. Kais Dong, medyo malayo pa po yata. <laughs> Pero okay lang, ha? Pero sa totoo lang, pawis na po ako. <laughs> Kahit medyo malamig yung hangin, eh, pawis na ako. Siyempre, sa layo na rin po ng nilakad natin at may bit-bit pa po tayo. Alaman po nito, eh, meron po akong ginawang yelo, tatlong pirasong plastic. Para po sakali may makuha man tayo, eh, para po hindi masira yung isda. Ang gasoline station, papakarga ng gas to ang oil tanker.
Yan. Ako po'y lubos na lubos po nagpapasalamat sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin. Thank you, thank you sa inyo lahat mga idol. Parang malayo pa nga. Nakailang minuto na ba ako naglakad? Ang lawak po ng ang lugar eh, no? May ganyan ka lang sa atin. Ayan ako, yaman mo na. <laughs> Ayan o, wala po may-ari yan. Gobyerno pala meron. Gobyerno pala may-ari, hindi pala. <laughs> Dito tayo nga pala, baka maano tayo dyan. <laughs> Buti na lang na ano ko. Ano nong? Pinutol ko po muna kasi medyo malayo pa pala. Ito mga, andito na po tayo, six forty-five na po. Eh, mula po doon sa kanto kanina, eh, six nineteen. Eh, halos ah, kalahating minuto na po tayo naglalakad. Hindi pa rin po natin matanaw ang dagat. Sabi kasi nung ano, ah, twenty minutes lang daw. Eh, ang layo na nilakad ko, magte thirty minutes na. Ayan, eh, pero malayo pa po, mukhang malayo pa ang tatahakin natin. Hindi ko alam. Pero to-, total, andito na tayo. Eh, tuloy na natin tong ano natin, kalokohan natin. <laughs> Ay, mga idol. Grabe. Kala ko ano lang, layo pa pala. Baka mamaya lampas ng oras pa itong lakarin ko ha. Grabe na to. Hanggang dito lang po muna ulit mga idol, mga kabanaw na nga. Ikot ko lang po muna kayo para makita nyo ang buong, yan, lawak ng lugar. Ayan po yung pinaka-highway dito. Ah, kita nyo, maliwanag na. Ga alas siyete na. <laughs> Hello mga idol. Ah, mga kabanonong, hanggang dito na lang po muna tayo at ah, wala na po tayo <laughs> nakikitang dagat. Kita nyo na. Ah, seven twenty-seven na po, ah, bago po tayo pumasok doon sa kanto, papunta rito sa papasok na sinasabing meron daw po dagat, eh six nineteen. Eh ngayon eh seven twenty-seven na, hindi ko na po ano yung maglakad pa po. Ah, sabi naman po eh may nakausap po kanina, may tinanong akong driver, wala raw po, kaya lang hindi po natin alam. Kasi yung iba nang sabi, di ba, mayroong dagat dito. Daan na daw po talaga ito papunta dagat, kaya lang po hindi po natin alam kung hanggang ilang oras ang papunta doon. Kasi nung bago tayo pumasok doon, may tinanong ako, twenty to thirty minutes daw po, ah, ano na yung dagat. Eh kaso Lampas isa't kalating oras na po tayong naglalakad. At hanggang ngayon eh wala pa po tayong nakikitang dagat. Nakikita nyo naman po ang kapaligiran. Doon pa po tayo papunta. Kaya lang hindi na po tayo magbabaka sakali kasi medyo malayo na at mahirapan na rin tayong bumalik. Ah, hanggang dito lang muna tayo ay maglalakad na pabalik. <laughs> Hmm, gamit ngayon. Dahil sa wala po tayo napuntang dagat, eh mabalik na po tayo ha. Kita nyo naman po. Yan. Ito kabibi ko lang po ito sa gabi. Yan. Ito rin po yung pamain at saka gumawa rin po ako ng yelo. Kaya medyo natunaw na yung yelo kasi nga halos magdalawang oras rin po tayo naglalakad mula doon sa aming accommodation. Kaya tayo ay babalik na at maglalakad na naman po tayo pabalik, pauwi mga kapanonong. Hello mga kapanonong! <laughs> Medyo malayo-layo pa po lalakarin natin. Ayan. Tingnan mo po itsura ko. Pawis na ako. Maglalakad na po tayo. Medyo malayo-layo pa po. Mula doon sa kantong um, pinasukan natin, papunta raw daw po dito sa may dagat. Pero wala po tayo nakitang dagat. Ah, kita nyo. Mabuti nga po at umaayon pa rin po sa atin ang pagkakataon dahil dahil kung mainit po ang panahon ngayon, yan, sobrang tagaktak na ng pawis ko. Pero okay lang po yan dahil parang nag-exercise na rin po ako. Ayan, medyo umiinit na rin po siya. Pag natapat po talaga na talagang sikat na yung araw. Mag alas otso na po rito. Nataw lang po medyo makulimlim kaya pinag-aadya pa rin po tayo ng Panginoon na maglakad pa hanggang doon. <laughs> Na hindi tayo gaano mainitan. Ito na naman. Ah. Kita nyo. Ayun ang buhay, you know. <laughs> Sa kagustuhan maka pamingwit. Ah. Kaya lang po, di po tayo pinag-adya ng pagkakataon na makapunta sa dagat. Pero hindi po tayo mag-aano niyan. Pupuntahan at pupuntahan po natin yan. Ah, antay lang po ta, antay po natin na makasahod tayo. At uh, mamamasahe na lang tayo. Ha? Mga kabanonong, hanggang dito na po muna ulit. At sa muli po nating pagkikita doon sa aming kwarto.
पहला राइट रहबो तो सबसे आदमी डर डर में गाड़ी वाला आ जाए तो भाई तो उससे गाड़ी में
Ayan mga kabanonong, uh, kasalukuyan po tayo nasa bus. Salamat po tayo.
Ito po yung ano kasi baka mga ayaw niya rin po magpa-video.
खाली
Ayan, medyo napabilis po yung ano natin. Nandito na po tayo sa dinadaanan na papunta po sa aming tinutuluyan. Ayan. Eh, kung na ano nyo po, eh, kung natatandaan nyo po yung mga una kong video, ayan po yung mga dinadaanan.
चलो आप ठीक है, आप जाकर कथी करेगा, सीधा पहुँच के खाना वाना बनाबो के खाए के भैंस का अपने रास्ता है। नाइट के ड्यूटी रहे छै तो ये तो रोज यही हिसाब से देखले कि नहीं?
जब दिल न लगे दिलदार के लिया।
हाँ, अब तो फुल भेल है। वही के इधर बीच सिस्टम पर गड़बड़ाबित रहे, कोन कथी की करते के करते के करते जाए आ ओहि टाइम में अथी आइते रहे कोनो आदमी से अथी करो अकेले रहल तऽ हमर पूरा लोग के कोई कोई सारे आदमी है सब सब सिस्टम को आल है सिस्टम है।
मेरा नंबर लो, आप मिस कॉल दो मुझे, मैं आपको कॉल करेगा।
Ayan, ayan, hanggang dito na lang din po ito at gagarahe na po siya.
सही है। मैं इधर ही थोड़ा एक घंटा लेटूंगा, उसके बाद निकलूंगा।
Thank you, pare ha.
Okay okay, thank you.
Thank you, ano, vlogger. <laughs> Ito like video.
Number बोलो।
Thank you, thank you.
Zero double five zero double five.
Ah. Salamat po, ayan, nagpasakay po sa akin. Hindi mo natin ano, binidyo kasi baka ayaw niya rin eh. Ayaw niya yata. Ayan. Ayan, napansin, dito na po tayo. <laughs> Salamat po ulit sa kaibigan natin Pakistan. Hindi mo natin siya gaano kakilala, eh, pinasakay po tayo. Ayun, napapansin, ayun na po yung inaanuhan natin, yung uh, dinadaan ng pauwi. Ayan, yung, ayun, yung mayroong mga naglalakad na tao. Ayan, doon po yung kanto na yan, doon na po yung pinaka-shortcutan. Ayan, salamat po ulit, Panginoon. At di na, di na po kayo inayaang maglakad po ng mahabang oras. <laughs> Thank you, thank you. At tawid na po tayo, ha. Yung bus na nagpasakay sa akin, yung driver na Pakistani. Shout out ulit sa'yo, Pakistani National. Shout out sa mga kaibigan po natin mga Pakistani. Yan.
At napaaga-aga ang ano natin. Kung may shortcut pala doon. Malapit lang pala kung doon sa sinorkatan ng bus. Kasi dinadaanan din namin papunta doon sa bilihan ng mga grocery. Doon po yung pinakakanto. Uh, ngayon alam ko na rin po. At least may natutunan din po tayong daan. <laughs> Yes, tagal na rin po natin itong dat. Mag-apat na buwan na rin po tayo rito sa lugar na to. At least may nalaman na ulit tayo ng lugar. Yan. Na. Ito, papakita sa niya. Ayan. Ito. <laughs> Salamat ulit. <laughs> Ayan. Pakabait din ng ano, ng Pakistani. At ito na mga kabanonong ulit. Ah, pag nandun na po tayo malapit sa ating tinutuluyan. Ayan mga kabanonong, andito na po tayo sa ating uh, accommodation. Uh, kita nyo na po ayan yung mga bus na aming service papasok. Yan. Papasok at pauwi. Yan. Ito na po yung ating tinutuluyan. Ayan, ayan yung gate. Ayan, kasamahan kong India. Ayan. Ah. Assalamualaikum. Mapi. <laughs> Ah. Dito na tayo at papunta tayo rito uh, aming kwarto. Yan. Pero yan, dadaan po muna tayo sa aking taniman. Ito, aking taniman. Yan. Ah. Ah, yung mga kamatis ko, marami na rin bunga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan. Although yung mga maliliit na kamatis, kaya nagkandamatay, eh, hindi ko po alam. Baka po tinatabunan ng mga may, tu may sabon na tubig, kaya namatay. Ang dami dito niya, kamatis. Oh. Ayan, tulad niyan, kandamatay. Yan. Ito yung uh, sibuyas. At na rin yung aking bagong tanim na ano, na kangkong yan. Yung binili ko nung bumaba kami ng Sarawat Mall. Yan. At ayan, talbos kamote. Uh, at least ma, mga ilang buwan lang yan eh, may makakain na ulit tayo ng sariwang gulay. At iti three point na rin kung ano, yung pechay yan. Ewan ko kung tutubo pa siya. Ay, medyo tumutubo na siya. Ayan.
Kaya nga dito na lang mga kabanonong at ako po ay uh, magpapahinga na. At, uh, maraming salamat po ulit sa iyong panonood. Ayan, kala, baka sabihin nyo hindi ako nakano. Ayan po yung dating mukha ko, walang pinagbabago. Bye bye, ingat. Ayan, uh, there's my Sadiq. Uh, Sisa from India. Ah, Bangladesh, Malis, Malis. Uh, Malis po, eh, pasensya. Bangladesh pala, Bangladesh. Sorry. Ayan. Bye-bye, ingat at God bless po ulit.